Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong arboy ko bilang isang full-time mom! Ngayong araw nga ay napag-utusan ako ni Dade na magluto ng aming merienda. Kailan naman na hindi kami namalengke. At yung mga sahog sa lulutuin ko ay kulang-kulang. So, syempre niluto ko pa rin yan. Ayan, nagisa na ako ng bawang at saka sibuyas para sa lulutuin nating pansit. Yes, mami, pansit ang lutuin natin for today's video. So, igisa na natin ating sahog. Actually, may sahog naman tayo mga me, kaso kulang tayo ng gulay. So, naggisa-gisa lang ako dyan. Minekos-mekos ko lang yung sahog para maluto. At nilagay ko na itong fish ball or squid ball ba tawag dito. So, ayan. Nagsabay ko na dyan. Lagyan ko na din ng pamintang durog. And then, kumuha na rin ako ng ating salt, rock salt, syempre. And then, mekos-mekos ulit, ulit tayo. Paminsan-minsan lang naman mag-request itong sa the day na magluto ako kasi bibihira lang yan na magtagal dito sa bahay. Alam nyo naman, lagi yan sa trabaho niya. Mataas na lang dyan yung dalawang araw, tatlong araw, yan. So, ipagluto na natin kahit kulang-kulang ang ating mga sahog. O, nilunod ko na dito ang ating pansit bihon. So, bihon lang din talaga ito. Wala nang kanton. Gusto ko sana may kanton kaso nga wala. So, ito naluto na. At tignan nyo naman ang itsura mga me, diba? O. Sobrahan pa yata sa toyo. Pero fights na yan, pang merienda. Halu-haluin lang natin para kumalat ang toyo dyan. So that's it for today, ang mini vlog. God bless!